Hello guys! For today's is video nga guys, at ayan nga kung makikita nyo ay may hawak tayong tuta. At ayan nga pala ay puppy na ni Harabas. At kung makikita nyo siya dyan guys ay nasa ilalim siya ng higaan. At ayan nga pala ay biglang anakan lang. At nang kinuha ko na nga pala siya guys, ayan nga pala kung makikita nyo ay meron na pala siyang inilalabas na pangalawang puppy niya. At ayan nakakatuwa dahil sobrang cute at sobrang lulusog. At kung makikita nyo nga dyan guys ay nilipat ko sila sa gilid ng cabinet. At ayan nga yung mga kinutkot niya, yung mga sapatos, mga tsinelas dyan. At ayan pakalat-kalat. Kung makikita nyo sobrang lulusog talaga ng puppy at sobrang cute. At makikita natin yung pangalawang labas niya na puppy ay sobrang uh, ganda dahil kamukha ito ni Scotty yung tatay nila. At kung makikita nyo nga dyan guys, magkaiba sila ng kulay ano. Parang uh, ang kulay ng isa ay blondie at yung isa naman ay uh, kulay brown. At kung makikita nyo nga dito nga guys, ay, ayan, humihilab-hilab na naman yung tiyan niya dyan. Kaya pinapadede ko yung uh, kanyang mga puppy para mas lalong humilab at mas mapadali niyang mailabas yung puppy na nasa kanyang tiyan. At kung makikita nyo nga dyan guys, ay sobrang uh, lulusog talaga ng mga puppy natin na sobrang tataba. At dito nga kung makikita nyo nga, ayan, medyo tumayo siya dahil bumababa na yung puppy sa kanyang tiyan para gustong gusto na talagang lumabas. At kung makikita nyo dyan ay hingal na hingal din talaga. At ayan nga pala ay tinutukan ko syempre ng uh, uh, electric fan para medyo kahit papano eh matanggalan ng init yung katawan niya. At kung makikita nyo nga, ayan, humihilab-hilab na yung tiyan ni Harabas dyan. At syempre pinapadede ko yung uh, mga anak niya para ayun mas makadagdag din ng uh, pag-iri niya, mas mapadali niyang mapailabas. At dito nga kung makikita nyo ay napapalabas na yung puppy. At ayan nga kung makikita nyo may black na yan. At ayan nga pala guys, kapag nahihirapang maglabas yung puppy nyo ay medyo iangat nyo yung paa para mas mapadali niyang mailabas yung tuta ano. So ayan nga kung makikita nyo, suhi yung uh, paglabas ng puppy. Pero napaka-normal lang po niyan na ganyan talaga mailabas. At kung dito kung makikita nyo, nakaangat pa rin yung uh, paa at ayan umiiri pa rin siya pero nahihirapan siya no. At dito kung makikita nyo ay kalahati na yung nailabas niya na uh, katawan. Pero huwag po natin hahatakin ito dahil maaari po na ma, uh, mabutas yung kanilang At maaari din pong maipit yung ulo at mamatay po yung puppy. Hayaan lang po natin na mailabas ito. Kung kayo po ay professional na sa pagpapaanak ay pwede nyo po itong hatakin at pwede nyo po siyang tulungan. Pero kung uh, baguhan pa lang po kayo ay hayaan nyo lang po na mailabas niya ito. At ayan nga, kung makikita nyo nga dyan guys ay super excited na rin na lumabas yung pangatlong puppy niya. Ano? At, at ayan nga, lumabas na siya. At ayan, kung makikita nyo ay pinupunasan ko at pinakain ko na rin kay uh, Harabas yung inunan niya. At kung makikita nyo nga dyan guys ay sobrang solid talaga ng uh, kulay nila. At kung makikita nyo ay kamukha talaga ng nanay at tatay nila. At kung makikita nyo nga dyan guys ay apat yan. At hindi ko na nga pala na videohan yung last part na panganganak dahil nalobat tayo ano guys. At ayan nga, kung makikita nyo dyan ay super solid talaga dahil apat na choco yung nailabas ni Harabas at ni Scotty. At super gaganda talaga. At kung mayroong gusto nga palang magpa-reserve ay just P M lamang po at i-reserve po natin. Sila po ay four males. At ito lamang po ang ating short video. Thank you po.